Oh.
Halika na, kat na rin, sumasakit na tong paa ko.
Ikaw anak, sumasakit na rin yung paa mo? Ay hindi, oh, hindi daw sumasakit yung paa niya kaya wag mo nang bilhan.
Wala kang sapatos.
<laughs> Ano, masakit na paa mo? Masakit na daw yung paa niya.
Gusto ko ng
Masakit pa mo?
Masakit na rin yung paa mo. Ah, kaya bibilihan ka ni Papa ng heels daw. Ala, heels! Garampingat! <laughs> Ako nga, mahal. Masakit na rin yung paa ko.
Ha? Masakit pa mo?
Oo.
Ah, sige, pumili ka. Goldas tayo ngayon.
Ala.
Mal, gusto ko yung branded ah.
Oh, bakit?
Nung 2014 pa ako dito sa SM City Cauayan nagtrabaho. Hanggang tingin-tingin lang ngayong may pera na ako. Bibili naman na tayo ah.
Deserve mo naman, oo. Ngayon may asawa ka na.
Oo. Oo.
Ngayon ka pala makakabili.
Ngayon lang matutupad. Anong ginagawa mo? Pumili ka na habang buhay pa ako. Apple, pumili ka na kung anong gusto mo.
Oh, pumili ka na daw kung anong gusto mo.
Ah.
Wala, wala nang pachusi-chusi.
Sige na.
Di ba masakit paa mo?
Sige na. Masakit pa mo, di ba?
Oh.
Pili ka sapatos.
Alam mo kung anong gamot sa masakit ang paa? Mm, sapatos. Halika na.
Oh, sige. O, pati ikaw din. Di ba masakit yung paa mo? Sabi mo, masama yung pisngi mo.
Narinig niyo yun kakabsat.
Ma- kasi masakit.
Alam.
Make up.
Mm.
Oo.
Masakit yung labi ko, tapos yung mukha ko, mata ko.
Masa masama, ah, masakit yung paa mo.
Kailangan ng makeup.
Masakit yung mata mo.
Mm.
Lahat na lang masakit sa'yo.
Mamaya bankrupt ka na.
Hindi, marami akong pera.
Ah? <laughs> Ano yan? Pakita nga. 36. <laughs> Ang laki naman. So, ayun guys, nagsusukat na si Apple ng kanyang sandal shoes. Oh, ang ganda oh. Uy, sakto mo lang. Tingin ka dito ah.
Can you help?
Okay. Oh, ano anak, may napili ka na? Ayan, wow. Which one? Dito pa oh. Tingin ka oh. Gaganda oh. Oh. Wow. Sige, pick ka lang kung anong gusto mo. Yan? Baka maliit sa'yo yan. Oh, sige, tingin tayo. Ayun, yung napili ng aking baby. Oh, ang cute.
I'm happy po again.
What will you say to your papa?
Thank you. Bongga! Nakapili na siya. Maganda ba? Is this pretty? Pretty. Bongga.
Oh, tama.
Ano mahal, nakapili ka na?
Ito.
Ano?
Parisian.
Parisian? Parisian? Ayun, Parisian. Shout out Parisian. Ito naman yung sa akin, oh. World Balance, dalawa. Itong pang basketball, tapos, ah, pang basketball yung isa, tapos ito yung pang, pang, basta, hindi ko alam kung anong gamit niyan, sapatos.
White kasi ang gusto ko, guys.
Ah, ah.
Kaya white yung mga pinifit ko.
Ah, ah.
Mas
Para pares-pares siya dito, oh.
mas disente kasi tignan lalo na pag magsisimba ako, guys.
Siyempre ah. Si Apple naman, oh, pink.
Maganda siya sa
Wow, sana all.
Yung maganda, simple.
Ah?
Elegant.
Kahit ano, basta pili mo.
Mal, magkano naman presyo niyan?
799.
O, kuha ka na dalawa.
Eh, dalawa talaga.
o, kuha ka na dalawa. Sige na.
Guys, hindi ko expect to. Isa lang yung ine-expect kong bibilihin sa akin ng asawa ko. Pero, dalawa daw.
O, sige na dalawa. Para ma- ganahan ka naman magluto pag nag nag-construction sa bahay natin.
Deserve. Thank you.
Ah, o sige na, pili ka lang dyan ah.
Mm-mm.